Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Ikaw ba ay naghahanap ng mura ngunit masarap na mga lutong bahay at classic Filipino merienda? Tara, bisitahin natin ang tindahan ng isa sa mga Magnegosyo Ta ‘Day grantees sa Davao City sa ulat ni Jera Gomez.
Masarap at abot kaya ng mga lutong bahay at iba't ibang klase ng classic Filipino merienda. Ilan lamang ito sa mga ipinagmamalaking produkto ng 47 years old na si Nina Parba ng Purok 9-A sa Upper Madapo Hills sa Davao City. Si Nina ay kabilang sa mga panibagong Magnegosyo Ta ‘Day grantees mula sa rehiyon ng Davao.
Nagdako man ko sud-an man among baligya sa akong mama. Dati mami nay karinderya sa palengke, sa bangkerohan. Lima niya pagka Sunday, 8 kaputahe. Ako ra pod mamalengke, magluto, maninda ako tanan.
Alas 7 ng umaga, nagsimulang mag-display ng mga ulam si Nina sa kanyang pwesto. 20 hanggang 40 pesos naman ang presyo ng kanyang mga paninda.
Kung klase, okay ang tingklase. Oo, pag tingklase, mag-shake ko, mag-isaw. Oo, pag klase na, akong baligya isaw, diri kay kusubon akong isaw. Mga estudyante, mga shake. Nya pagkahapon, hot cake. Nasa mga 1 to ano, 1,000. Kung mahurot imong tinda. Kung dili mahurot na lang siya sa 800, 700. Tung pagkuan ako sa OVP, nagkuan kog tapioca, mango float, kung ipautang na ako niya every week ang singil.
Bumili rin si Nina ng karagdagang kagamitan.
Diretso dimig malipat mga gamit, mga blender, rice cooker. Kaya nagabaligya pa pud kanon diri. Kaning ani cooler bitang nga nagtapioca. Nya ang sobra man to gikumpra nako aning mga baligya.
Sa patuloy na pagsisikap ni Nina at sa tulong ng MTD program, mas lumago ang kanyang negosyo. Dito na rin nila kinuha ang pangtustos sa pag-aaral ng kanyang mga anak.
Diri na mo kuhaon tanan among pagkaon, baon sa mga bata, diri na ko ginakuha. Dako kay tabang ma'am oy. Kay tagsa biya ni programa biya.
Ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
MTD grantees mula sa rehiyon ng Davao, ipinagpapasalamat ang tiwala, malasakit at patuloy na pag-alalay ng OVP sa mga Pilipinong nais maging produktibo sa pamamagitan ng Magnegosyo Ta ‘Day program. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.